Amuyin mo to. Nasa YouTube tayo ngayon, tanga. Mamaya, post mo to sa YouTube, bilis. Singutin mo, singutin mo. Sige na, sige na, sige na.
Pang C R yan eh.
Ah! Ito, basahin mo. Basahin mo. Babasa mo.
Glode.
Glade. Glade basa din, di ang grade. Diba? Amuyin mo, amuyin mo.
Eh, imposible.
Testing mo. Oh.
Ayaw, Glade.
Oh, amuyin mo. Diba? Buksan natin ang loob. Baba mo muna. Videoan mo. Videoan mo ako ah. Huwag mo pipindot. Tara mo. Tara mo. Ito, tara mo. Ang bango, itong ano. Ano ba tawag dito? Basta yun na yun. Ito, kinakain namin ito sa pang-araw-araw na gawain. Ito, almusal, tanghalian, hapunan. Sarap talaga.
<laughs> Ah! Mali!
Dali, nandito pala si ano. Ano pangalan mo? Ano pangalan nito? Spoonie. Ito si Spoonie. Naglalaro po siya ng Dota. Ang gamit niyo pa nga. Ang gamit niyo ngayon.
Kambang na ako. Durog.
Kaya pasayo na yun. Ito. Ito, dali, pupost ko ito sa YouTube. Singitin mo. <laughs> Sige, tawa ko, mawa mo. Pag model ka gamit yan. Ano masasabi mo sa Glade? Ha? <laughs> Hindi talaga. Ilalagay ko nga ito sa YouTube itong video na to eh.
Sa mo.
Tawag ka ni Mama. Kain na.
Ah, tawag siya ni Mama. <laughs> Talaga.
Lalagay mo sa YouTube yan.
Oo, lalagay ko ito sa YouTube.
Halika.
No.
Ano masasabi mo dito? Amin mo muna, bilis. Ah, panalo ka ah.
So gravy hungry. Ah!
<laughs>
<laughs> Ang sakit sa ilong, boy.
Oo nga. Ah, tama na nga. <laughs> Sakit sa ilaw eh. Basta yan po, Glade. Bumili po kayo yan, magkano lang po to? Anong price? Ayan o. Ayan. One, one hundred twelve pesos and seventy-five centavos. Bili niyo po yan sa murang halaga. Glade. Glade, ang bango talaga. Ah.